Nalunod mi gabi guys, nalunod kami. So yung nag-live ako kagabi sa ano, sa nag-live ako kagabi, naputol kasi na doon di ko na ma sana di di ko na po na ano na yung pag pag video kasi inuna namin yung pag ano sa bangka kasi nalunod yung bangka kagabi.
Na nga.
Ang nal, ito yung sanhi ng paglunod guys, oh. Yan oh, yung may but, yung butas sa ano guys. Yan oh, sa sa may ano unahan ay sa dulong. Yan, sobrang laki yan. Yan. Nalunod yung bangka kagabi. So nakauwi na naman kami. Ayan. So hindi po ako nakapag-video kagabi kasi yung pagkalunod.
Isa tong area sa pundo gabi. Pan, organize na.
You know.
Yung piniputlan, wala mo putla.
Kaya ngayon nilagyan namin ng tubig dito sa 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 likuran kasi para
Murag na natulad dito ana. Ari sa pundo. Aba, kisi ano ba? Ingon si Justin nga putla taman sa yaitan, you know?
umangat yung nasa dulo, asa sa dulo kasi nandun yung butas.
Wala magyud putla. Akong gibira, dulong bira yawa ko gyapon ni human eh. Gahi na magkato layo na makayo.
Napaka sobrang laka, napaka sobrang laki yung yung butas.
Barni.
Ama tong akatong buslot gaw. Akat akatong akatong plywood.
Ha? Ato ako tawagan na ito ba? Ano na to Justin niya putla kay aron
Wala. Kaya nilagyan namin tu tubig sa sa ano likuran oh, para umangat yung ano sa du sa dulo.
Daman ra tong
Hindi po ka po nakapag-video kagabi guys.
Wala sa ayos guys.
Napaka ano talaga.
Isuro-suro na lang kutsilyo.
Buti na lang hindi hindi kami na ano guys.
Natugob-tugob ko nagpambot ni Justin Pisi. Samot.
Hanggang dito yung tubig guys oh.
Bukat kitong P C ba?
Hanggang dito.
Ha? Bukat kitong P C ba?
Umapaw yung tubig dito hanggang dito.
P C ay.
Na level ito. Yung yung makina yan, sira na yan.
Basa ng P C bukat.
Yung dalawang makina.
Balik ito kay ato pag-ibot sa Ha?
Kaya kailangan yan i-overhaul. Yung makina yan na yan.
Gahi ito. Agay kayo ay. Pag ibot lagi sa pundo pagpaandar nimo basta kay sugat kay gatas pambot noon.
Napaka ano talaga. Level po dito. Hanggang dito yung tubig kagabi. Yung dagat pumapasok. Nung nang nag-live ako noon, yun na na pinutol ko yung live ko kasi inuna namin yung bangka. Di bali hindi ako makapag-video, importante ma ma ano
Kasi nataranta kami guys.
mas kasi lahat kami na ano talaga.
Taranta tanan.
You know.
Pero Jonard, bili po Jonard, wag ako ng mata.
Mm.
Kahit po nagpalutaw ng mga banyera.
Dito ba guys, lum hanggang dito na yung tubig kagabi.
Jonard.
Hindi ko na isipan na mag-video kasi yung mga ano namin, yung mga sil mga cellphone at saka mga ano gamit namin, sinisip ano namin, nilagay namin sa ano sa amo service. Yun. Napaka sobrang ano talaga guys.
Yan guys, oh. Kitang-kita niya, pakita natin guys. Yung butas. Ito yung butas guys, oh. Ito yung butas na pinasok ng dagat. Kaya nalunod kami kagabi. Yan guys. Ito yung butas na guys. Napaka ano talaga guys. Napaka sobrang lakas ng alon kagabi. Siguro sa pag-impact ng ano, alon. Yan oh. Yan. Oh, sobrang laki yan. Kasi malakas yung alon pagpasok ng tubig dito. Hindi namin alam na kasi nung nakapundo na kami sa sa laot. Mm, wala pa itong tubig yung ano. Pag ano namin, pag pagkatapos ng pagpapailaw, may ano na, may yung tubig dito na, hanggang dito na oh, sa taas. Kaya lumutang talaga kami kagabi. Napaka ganito talaga ang buhay sa dagat guys, hindi natin malalaman kung ano, madisgrasya tayo. Kaya napasalamat din tayo sa sa Diyos na wala lang, hindi kami na ano. Kaso yung makina, nasira yung makina, eh, yung dalawa, hindi umandar. Kaya ano lang, kinurna ito ay ano, gikurna sa among kan sa service na mo kagabi. Kahirap talaga ang buhay dito sa dagat guys. Kaya hindi tayo mapakawala sa pag ah, pag-asa. Kaya laban lang, ah, tuloy lang ano, ano namin. Kaya sana ay hindi na to maulit. Sa first time po, po namin na nalunod yung bangka na ito, na may butas yan oh, na sobrang laki guys. Oh, sobrang laki yan, yung butas na yan. Ito yung dulo guys. Yan. Ito yung nag nagano namin kagabi guys, nag-rescue. Ito yung bangka na to. Kinorna kami. Ito. Pagka ano talaga guys. Yung mga kasama natin dito kagabi, lahat ay
Gabi, ma-vlog man ta to. Tulog mo si Kwan.
magani nga hindi na mo, wala namin naka hunaw na kanang kanang mag mag-video sa kuan pagkalunod kay kuan.
Wala pa man pud kinahanglan
Mm. Kay Importante ang kuan bangka, masalba pa. Di ba do?
Mm, importante ang mahalaga.
Kaya sa lahat ng mga nanonood natin, mga viewers natin, shout out sa lahat. God bless po sa inyong lahat. Uh, napaka sobrang linaw na sana yung ngayon. Kagabi na sobrang paggabi kasi paghabagat ganito talaga. Pag pag gabi malakas ang alon. Kaya yun, pag impact ng alon yun. Kaya yan na butas yung ano, yung sa dulo. Yan guys. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, uh, shout out po sa lahat guys. Unang-una sa Panginoon, papasalamat ako palagi uh, sa naligtas din kami kagabi sa sa aming kalagayan. Biro ang buhay sa dagat guys. Shout out kay Ervin Fun Hardin, Wakjagran Venture, Joel Jen Mix Vlog. Shout out po kay Tons Baay Vlogs. Sa shout out sa iyo dol. Uh, shout out kay Kimberly Barris, Hironomo Dodoy, Mark T V, uh, Boy Pasiyaw Mix Vlog, Buhay Barko, Roy Hardin. Shout out sa inyo lahat. At saka Rosario.